Ganap ng batas ang R A twelve zero two three o Value-Added Tax on Digital Services Law matapos itong pirmahan ni President Ferdinand Marcos Junior sa Malacañang ngayong Miyerkules, October two. Sa ilalim ng bagong batas, papatawan ng twelve percent V A T ang mga foreign digital service providers gaya ng Netflix, Disney at H B O.
With this law, we say that if your presence in the Philippine market is as real as your profits, then your tax responsibility should also be equally tangible. But make no mistake, we are not imposing new taxes. We are simply strengthening the authority and streamlining the process of the B I R to collect value-added tax on digital services.
Anya, layon din ng batas na tulungan ang mga digital service providers o D S Ps na sumunod sa mga requirement ng tax code. Makatutulong rin daw ito na makalikom ng karagdagang kita ang gobyerno at tiyakin ang patas na kompetisyon sa pagitan ng local providers. Inaasahan raw kasing makakalap ng humigit kumulang one hundred five billion pesos ang gobyerno sa susunod na limang taon na maaaring gamitin upang pondohan ang sektor ng edukasyon, kalusugan at infrastruktura. Limang porsyento naman daw ng kita mula sa batas na ito ay ilalaan sa lokal na industriya ng sining kung saan makikinabang dito ang mga artist, filmmaker at musikero. Karen Maurilio, C L T V thirty-six News.